Ang sinangag baw. <laughs> Agahan ni Maron yan. Dumating na pala si Jasmine at may pasalubong siya sa amin. Ang chocolate ng Japan baw. <laughs> Abay, syempre, tuwang-tuwa ang anak ko. At magpapasalamat nga daw siya kapag nakita niya yung ate niya, si Jasmine, ang aking inaanak. So, ayan nga at papasok na ang anak ko. At ang bakas ng kasiyahan, daw. <laughs> Ang sarap uminom, ano, kaya lang ang hangover, nakakaloka. Kaya ayoko uminom na. <laughs> Saka na ang inuman kapag may time. So, ayan na nga at papasok na rin ang ganda ko. Magandang magandang araw po sa ating lahat. Hello, universe! <laughs> Napakahirap iwasan ng panahon, ano? Tumatanda na tayo. At naglalabasan na ang mga bakas ng katandaan. Kaya kailangan magpabata. <laughs> So, ayan na nga at lumabas na ako para magtawag ng tricycle. Kaya lang nakatigil. At ginamit na pala yung gawang tulay. Kaya lang nakakaloka. <laughs> At lalong tumagal ang paghihintay. Kaya pala napakabagal ng mga sasakyan, napakadaming humps. Isang oras ngang mahigit ako naghintay kanina dyan bago nag-go, nakakaloka. Grabe yung tagal ng hinintay ko. Tapos kaya ng tanghali, isang oras din ako naghintay, mahigit pa ata. Sobrang delay nga ang pagtatrabaho ko, sinabi nga sa akin ng mga pasyente ko, bakit nga daw ako tinanghali. Siyempre, kasalanan ng traffic. Inabot nga ako ng hapon kanina sa pagpapasyente. Nainip nga yung mga pasyente ko naghihintay sa akin. So, hay na nga at i-enjoy na lang ang araw. Siyempre, magpapaka-stress ka ba sa mga ganyan? Di ba hindi? <laughs> Abay, mag-enjoy lang, di ba? <laughs> So, ayan nga, tag-good vibes ako para mawala ang imbyerna ko. Model-model, pa-cute, ganun. <laughs> So, magandang araw po sa ating lahat. Sana po ay lagi maganda ang araw natin. Naalala nyo ba yung pare na lagi kong binibidyo sa vlog ko? Hayan na siya. At hitik na hitik sa bunga. At malapit nang anihin. Sana all. Napakaganda, nakakaloka. <laughs> Pak na pak! So, hay na at tapos na ang maghapon kong pagtatrabaho at pupunta na ako sa palengke para bumili ng uulamin namin. At bibilhin ko nga yung request ni Maro na ulam. Ang bata may napanood kaya gayahin ko daw. Total, madali lang naman. O, edi pak. <laughs> Kakalokang bata. Wala na maisip na ulam ang anak ko kung ano-ano na lang. Walang kasawaan sa manok. <laughs> Total, may ulam pa naman ako sa bahay, yung leftover. Yun na lang uulamin ko mamaya. Konti nga lang ang nakain niya kagabi kasi nga nagsawa na yata sa ulam niya. <laughs> Abay talagang gano'n, napakahirap mag-isip ng ulam. So ayun na nga at nakapamili na ako at uuwi na ako ng bahay na pagkainit-init o hapon na niyan. At pagdating ko nga sa bahay, nagluto na ako at naglaba. At syempre, kukunin ko na ang ulam ni Maron para iluto habang naglalaba ako para sabay-sabay. Para mabilis. <laughs> Wala namang gagawa nito kundi ako lang. Pati nga ako, gutom na gutom na rin, nakakaloka. <laughs> Hindi pa ako nagtatanghalian. Kumain nga na ako ng manok kanina sa daan. So ayan na nga at pinaghalo-halo ko na ang sangkap. Nilagyan ko ng itlog, breadings at breadcrumbs. O, di ba? <laughs> O, di ba napagkadali-dali lang naman? So ayan na nga at naigaya ko na at magpiprito na ako. Ang chicken fillet with breadings and breadcrumbs. <laughs> Hindi ko alam ang tawag dyan. At syempre, ipapainit ko na rin ang ulam ko. O, di ba paulit-ulit lang ako ng ulam? <laughs>